Sa lahat po ng mga SSS pensioners, narito ang totoong status ng SSS second tranche 1,000 increase. Sa comment section, maraming mga SSS pensioners na nagsasabi kailan daw makukuha ang kanilang dagdag 1,000 pension increase. Hindi natin masisisi ang mga pensioners kung bakit sila nagtatanong ng ganito, dahil marami na ring mga nagkalat na fake news. Kung magsa-search sa Google, makikita na maraming website ang nagsasabi ng SSS Release Second Tranche of 1,000, Guide to Claiming Additional Benefits. Ito ay naipost lamang kahapon noong April 10, 2025. Papaloob sa balitang ito ng SSS ay nag-announce ng pag-release ng second tranche 1,000 pesos sa mga SSS pensioners. Ang katotohanan, wala talagang nai-announce ang SSS na may dagdag pensyon. Dagdag pensyon ngayong 2025. At kung talagang may dagdag man, makikita ito sa mismong official Facebook page o kaya naman sa mismong website ng SSS. Kaya maging mapanuri po sa lahat at i-verify kung ito ay totoo. Muli, inuulit ko po, wala po talagang dagdag na 1,000 sa pensyon ng mga SSS pensioners.